Biker. Ang biker na chef pa. Hello mga kabikers, welcome to my channel. Ako nga pala si The Chef Biker, ang biker na chef pa. Mag-unboxing tayo ng ano, saka quick review ng Sagmit, Sagmit, Sagmit Edison twelve speed drivetrain lang to. Tara, tignan natin. Ito po siya, naka-plastic. Una natin titignan yung sprocket. Ito. twelve speed na siya. Pinakamalaki niya, fifty teeth. Tapos sumunod, forty-two teeth. Sumunod naman, thirty-six. Tapos thirty-two. Tapos twenty-eight teeth. twenty-four. twenty-one teeth. Tapos nineteen, seventeen, fifteen. Tapos, itong dalawa, ito kaya to, thirteen teeth to. Tapos, itong pinakamaliit ay one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven teeth na itong pinakamaliit. Ito siya, Sagmit. Medyo maganda siya kasi alloy itong ano, nasa likod niya. Tapos, check naman natin itong ano, roller. Ito po yung ruler niya, Edison. Ganda na rin to. Alloy na siya lahat. Maganda na rin. Matigas-tigas na rin yung ano niya, spring. Tapos yung ano, maliit lang yung pulley niya. Hindi siya yung malaki masyado.
Bilangin natin kung ilan. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen. thirteen teeth siya. Itong pare siyang pulley, thirteen teeth. Tapos may ano siya, uh, minimum, medium, saka maximum na kung ano yung gusto mo na tigas. Paano ba to? Iniikot lang siya. Tapos ito yung shifter. Ito po yung shifter niya. Alloy na rin siya. twelve speed. Sagmit. twelve speed. Paggamit naman ito, parehas, parehas din na ano, push. Yung pag magdadagdag ka, pupush. Pag babawas ka, push din. Tapos, ito po yung kadena niya. Hindi ko na bubuksan. Ayan. twelve speed tong kadena. Tapos, yun. Yun lang yung ano, quick review ng Sagmit. Sagmit twelve speed Edison. Ang, ang halaga nito ay six five. Mabibili niyo po siya kay, kay Bikers Evolve Cycle Shop. Meron po siyang stock, pero limited stock lang. Yun lang po yung quick review ko sa, ano, dito sa Sagmit Edison twelve speed. Sa mga bago sa channel ko, please like and subscribe. Click nyo rin yung notification bell para ma-notify kayo susunod na video ko. Thank you!